Matapos ang serye ng mga preparasyon, napurnada na naman ang dapat sana'y umpisa na ng EDSA Rehabilitation sa Biyernes, June thirteen. Ito'y matapos i-anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na kailangan pa ito ng pag-aaral at gagamitan ng makabagong teknolohiya ang pagsasaayos sa EDSA.
Kaya ininstructionan ko si Secretary Vince Dizon at saka si Secretary Manny Bonoan ng D P W H ay sinabi ko, pause muna doon sa rehabilitation. Huwag muna natin gagawin. Dahil pag tinitignan natin yung cost-benefit analysis, maganda sana kung maayos natin. Ngunit, ang laking sakripisyo ng dalawang taon na masyadong ma-, masyadong ma-, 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 mabigat, masyadong mahigpit ang traffic.
Pero alam mo bang hindi ito ang unang beses na naantala ang EDSA Rehabilitation?
Taong twenty thirteen pa nang talakayin ng Department of Public Works and Highways ang pagsasaayos sa EDSA na nineteen forties pa ginawa. January twenty thirteen nang sabihin ni Nooy D P W H Secretary Rogelio Singson na target nilang gawing mala N L E X o S L E X ang kalsada sa EDSA sa loob ng dalawang taon.
Pero sa kabila ng maraming paghahanda noon, mga alternatibong ruta, may higit tatlong bilyong pisong pondo, gagamiting materyales, kumpletong engineering design at iba pa, hindi ito natuloy. Ano nga ba ang naging problema noon?
Makalipas lang ang isang buwan matapos ang anunsyong EDSA Rehab noong twenty thirteen, ipinagpaliban ito ni dating Pangulong Noynoy Aquino dahil kailangan pa raw pag-aralan ng impact nito sa trapiko. Ang unang attempt sa EDSA Rehab noong twenty thirteen ay kasado sanang matuloy ng Mayo pagkatapos din ng twenty thirteen midterm elections at nakatakda itong matapos noong twenty fifteen. Isa sa mga nagsabi ng kanyang agam-agam sa EDSA Rehab noong twenty thirteen, si dating Transportation Secretary Emilio Abaya, na baka hindi raw kayanin ng rail systems na tugunan ang dami ng pasahero at hindi rin nagkasundo ang D P W H at M M D A sa EDSA Rehabilitation Plan.
Taong twenty sixteen na sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hiniling niya sa Kongreso na magkaroon siya ng emergency powers upang masolusyonan ang matinding traffic sa Metro Manila kabilang na ang EDSA. Pero taong twenty nineteen, sinabi ng dating Pangulo.
Wala akong pangako na hindi ko natupad except yung EDSA.
Itinuro noon ni dating Pangulong Duterte ang Kongreso na hindi raw siya binigyan nito ng emergency powers para ayusin ang traffic dito sa Metro Manila, partikular na sa EDSA.
EDSA, yan lang ang hindi ko mapangako. Pangako na palpak. Bakit? Nung pagka-presidente ko sinabi kailangan ko pera. Hindi ko madala itong EDSA ng pala. Ah, hindi pwede ito. Baka, you know, ang graft and corruption papasok dito. Ay sabi ko, nung narinig ko, then, it's off.
Take away it from the table. Ayaw ko. So, umpisa pa lang, nag, kung nag-iistorya ka ng corruption, ay put, inyo na yan. Kaya ang EDSA hanggang ngayon yan. Wala akong magawa.
Ngunit noong twenty twenty-one, sinabi ni Duterte na maluwag na raw ang EDSA at labing minuto na lang anya ang biyahe mula Cubao papuntang airport sa pagbubukas ng Metro Manila Skyway Stage three. Sa katunayan, noong twenty twenty, inilatag ni Nooy D P W H Secretary Mark Villar ang EDSA Decongestion Master Plan. Bitbit ang layuning mapaluwag ang traffic sa Metro Manila, isang malaking plano na may dalawampu't limang major infrastructure projects tulad ng mga expressway, tulay at mga alternatibong ruta upang makabawas sa traffic sa EDSA at ibang pangunahing kalsada. Tatlo sa mga ito ang natapos, ang Metro Manila Skyway Stage three na inumpisahan noong twenty fifteen pa at natapos lang ng twenty twenty, ang partially opened na N L E X S L E X Connector at ang B G C Ortigas Link.
At ngayon, sa ilalim na ng Marcos administration, noong Marso pa dapat sisimulan itong EDSA rehabilitation hanggang sa nausog na ito ng Abril, Mayo, pagkatapos ng midterm elections at nitong Hunyo. Pero sabi ni D O T R Secretary Vince Dizon, hindi naman daw ito kanselado. Gusto lang ng Pangulo na bilisan ang pagsasaayos nito sa loob ng anim hanggang walong buwan sa halip na dalawang taon. Kung budget naman ang pinag-uusapan, sabi ni Dizon, tansya ng D P W H na aabot hanggang labing limang bilyong piso ang gagastusin ng gobyerno kung tatapusin ang EDSA rehabilitation hanggang twenty twenty-seven. Matapos ang isang buwang postponement, matutuloy na nga ba talaga ang EDSA rehabilitation? At yan ang kabuuan ng ating EDSA Rehab Series dito sa The Situation Report.